Hello! Another vlog! Kumusta kayo dyan mga kabsat? So going to night market po tayo. Tara, let's go sa ating sakayan ng bus. Kaya dilim na po dyan. Kaya tara, let's go! Iyan na, nakababa na tayo sa bus. Yahoo! Nandito tayo ngayon sa ano, sa night market. Pupunta pa lang tayo at magkakanvas po tayo ng ano, ng kitchen shoes. Kasi napudpud na yung nabili natin nung nakaraan. At mag-ano lang tayo kung may makursunodad po tayo. Madulas kasi yun. Wala yung ano niya. Nawala yung pudpud na yung kanyang swelas. Ito, lalakad lang po tayo. Ang lalaki ng mga aso. Oh. Ah, katakot. Ano ba yun nga? Husky? Oh. So ito, nasa ano na tayo. Ayun. Ay, naka-stop. Ayun, nakikita niyo yung kulay kulay blue. Birkenstock. Oh, ayan, yung night market. So mamaya, daan muna tayo dyan kung may makursunodaan po tayo ay may makursunodaan tayo. Pero kaya yung presyo, edi go natin. Pero kung ano, hindi kaya, di hindi kaya. So tara guys, wala kasi sa asawa. Mga angas.
我不是有跟你们讲过吗？他女朋友，他有女朋友，没想到吧？
Ano, ano pa yung Ferrari? Masakit talaga yung kamay ko. Ayan oh. Ayan oh, kulay blue na yan guys. So, Samsung. So, ano yan, tara. Tingin tayo. Kung pwede. Meron ano, baka bawal guys. So, two five daw guys. So, tingin tayo kung meron. Ito yung kursonada ko eh. Sana. Yung ganito. Tsaka to, saw.
这个我看一下哦，
Pwede rin sana pala to eh. 这个可以吗？一样跟那个吗？
不一样呢。这个比比较高，比较防水，那个是矮的。
Oo.
你要试穿一下看看。
Wala tayong ano eh.
So maganda to, di ba guys? Kaso nga lang mahal din. Tusaw.
嗯，二五八零，two by eighty，嗯，no discount。
Tusaw. two five. eighty. No discount. Ayun, medyo maluwag ng konti. Huwag ka na lingway ka. So, original ya. Sabagay, maano kasi yung kamay, yung ano niya, yung komportable yung kwan. Komportable yung paa. So, waiting siya.
嗯，
Tawagan natin si asawa. So yun guys, di ako maka ano, di ako makapili sa dito. Ito.
Okay.
Yung ito kasi, yung ito, piling pang-alis.
两块小我。
Hmm. So ito na lang siguro guys, itong suot ko.
欢迎 光临。
Ayan. Ito na lang.
男 生的在哪边？
我们鞋款没有，
都一样软底的。
So ito na yung kukunin natin guys.
你要找什么款式的软底呢？
这是拖鞋，这种是软底。
拖鞋，那 种是防水的，然后软底的话是下面
Ito na lang.
Bye.
的字是蓝色的，
Grabe, two three. Pang kusina lang.
是是蓝色哦。
Yep, ito, Steffi.
也很软哎，
Ha?
这个比较软。
Steffi.
So ayun guys, ito na lang kukunin na natin.
这个是没有软底的，然后
So maganda, maganda rin to sana. Ang gaganda, kaya pala gusto nila tumama kasi maganda pala sa paa.
Wow.
Oo, yung ano, yung kahit yung ito oh. Itong close na to.
Ay, maganda nga yung ganyan din eh.
Eh sabi mo ganun.
<laughs> May sarado dun sa likod.
Ano ba talaga? Ha? Oo, ito.
Yun na lang.
Ha?
Hindi naman nila sinasagot ka.
Iyon na lang.
Alin ba komportable yung suot?
Ito kasi yung kwan, hindi, hindi mas,
May sara yun mag parang maganda, pero wala lang design. Pwede din naman. Pero alin mas komportable sa'yo?
ito kasi puro ano kasi sa loob, itong goma.
Matigas?
Mm, mm, mm.
Ano yung malambot yung tapak ah?
Ayan, mar- maraming sumusuot ng ganyan eh.
Yung ganito? Ito kasi pwedeng, pwedeng pang ano, pag tang, tag-ulan.
Yung plain. Kaya nga, hindi mababasa sa likod, sa sako.
Eh, saan nga ba dapat? Hindi ako makapi.
Ikaw na ang mag-decide pa kung anong mas komportable pag nilakad mo.
Maganda pala ng...
Design lang naman yung advantage dun sa isa, eh. Maganda lang tignan, pero syempre mas dapat mas komportable.
Hmm. Maganda pala to. Oh.
Maganda yung sarado o din.
Hmm. Maganda, maganda sa paa.
Yan na lang.
Ha?
Yan kasi open sa likod, oh.
Na?
Panglakad lang yan, di yan pang kusina.
Ano ba? <laughs> So, ano mas maganda? O, tignan mo.
Yan na lang close.
Ito, ito na lang?
Pang forma lang tong isa eh, pang alis.
Ito?
Hmm. Saan ba kasi si Cass? May
Hindi ako makapili, guys. Ayan, si asawa.
pa. Pag sa Birkenstock.
Nahirapan akong ano? Nahirapan akong mamili. Ayan, oh. Kasi talagang ano dito. Uh, ayaw talagang payagang umano. Yung ano ba? Pag pumasok ka, kailangan nakapaa-paa. Yung five five pala nito, mahal. Oh. So, yun guys, at nakaantay dito. Ayun, puro five three pala. Oh, five five. Yung mga gusto nila mama, mahal pala. Mama, ang mamahal.
Kaya picture.
Ha?
Kaya si.
So, yun guys, nakapapa tayo. Hmm.
Oh. Ang hirap palang pumasok sa mamahaling ano, sisye. So yun guys, nakabili na tayo. So, oh. Birks, Birkenstock. Hmm, ito, tignan nyo naman para tiyo, naniniwala kayo. Oh. Oh. Bago kayo pumasok dyan. Oh. Sisye! Oh. So yun guys, ano na tayo? Uh, going to going tayo sa ano, sa night market. Oh, at saka maraming ano dito, oh. Maraming sale. Ayan guys, andito na tayo nakabili. Ayan. So tara, let's go. Dito na lang tayo dumaan. Hmm. At ano tayo? Mag-ikot-ikot. Bye-bye.
Grabe ang haba ng pila, di ba? Hot Star, large price. Di ba may Hot Star sa Pilipinas? Yun guys, bali ano kami, dalawang pila. Di ba? Kanina tatlo yan. Grabe, sana may maabutan pa tayo. Kasi minsan, nauubusan talaga sa dami ng tao. So yun, yung night market guys. Pero isa rin dito yung mga dinadayo din ng mga turista sa dito sa may Taipei mismo, sa may Shilin. Pero kung gusto nyo mas malaki pa, doon kayo sa may Ximending. So ayan, may tabigay dito ng ano, plastic. So ayun guys, malapit na tayo. Ang daming naluto. Daming luto ni Ai.
Ay pula.
不啦，你这么久没来，去哪里了？
Kaya 没有休息啊。
没有休息。
对。
你跟老板抗议。
<laughs>
那昨天劳动节有没有休息啊？
对对，
昨天劳动节有没有休息？
没有。
也没有。
对对，上班呢。
抗议他。克克劳工不行的，他要犯法的。
啊。
哎，
对，谢谢阿姨啊。
拜拜。
好久不见，拜拜。
拜拜。
So yun guys, nakabili na tayo. Oh. So, mm-hmm. Dito lang muna tayo. Tingin lang po tayo kung saan tayo pwedeng kumain. Dito. Pisto tayo dito. Hmm. Ito yung binili natin. Ayan, oh. Hmm. So, kain. Bago tayo umuwi, kumain na muna tayo dito. Uh, gumala. Pero, hmm, pansin nyo guys, ninety-five. Dito, sa Star na to, meron sa Pilipinas, sa S M. Kain po. Yun nga guys, at tapos na tayong kumain. So, oras naman tayo para gumala. Kaya tara. Yung tira ko, ibigay ko na lang sa aking alagang pusa. Tara guys, samahan niyo ako. So ito yung Shilin guys. Nakikita niyo dito. Shilin Night Market. So pasok tayo dito. Hmm. Dami. Namimingwit sila.
哦，我应该给你，你刚才掉的时候，我应该给你录一下。
So marami palang ano yan, oh, ang dami. Mga shooter. Maraming bibili, pero ang problema, wala tayong pambili. Tara, let's go, let's go. Ayan.
这个一样吗？
一样一样，你你脚大啊，拿大啊，你你脚大拿这个啦，哎，拿这三种颜色啊，黑色两个，哪一个要两个？
对，哪里？大哥哪里？好。Okay. So, bili tayo. Apat yung isang daan, di ba? Pangtrabaho lang naman, guys. Hindi ibig sabihin, twenty-five isa.
好，谢谢。
How? Oh, yan, nakabili tayo. Kaya uwi na tayo. Oh, stick out. Oh, yan guys, lalakad na tayo pa uwi. Grabe, ang daming tao. Oh, di ba? Kaya tayo ng ano, loto. Baka sakali.
这样十元，这么大点，谢谢。
How? So, try natin. Basta doon na, natulo. Try natin mag ano kung sakali two four five. Oh, sana manalo. Ayun, binubola na doon. Oh. So tara guys, uwian na tayo. At di tayo nanalo. Bali, ano tayo doon? Punta na tayo sa may sakayan ng bus. So yun guys, dito ko na lang tatapusin tong vlog na to. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo at pag, ano, pagbili natin ng ating kitchen shoes. Maraming salamat. Thank you so much. Stay humble. Peace out. So tara guys, uwian na tayo. At di tayo nanalo.
Bali, ano tayo doon? Punta na tayo sa may sakayan ng bus. So yun guys, dito ko na lang tatapusin tong vlog na to. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo at pag, ano, pagbili natin ng ating kitchen shoes. Maraming salamat. Thank you so much. Stay humble. Peace out.